Sa nakaraang video natin ay natapos tayo ng napagdesisyonan ni Rawe na lumaban na, at ayon pa nga sa kanya ay nais niyang lumaban kasama ng ating bida na si Song Yun Siang, sa nagaganap na pananakop ng mga halimaw sa lumilipad na barko. Sa mga oras naman na ito ang dalawang mag-best friend ay masigasig na nagtutulungan laban sa isang halimaw na kamuntikan ng makapaslang kay Ginoong Wu. Habang lumalaban sinabihan ni Vague si Ginoong Wu na lalansiin niya ang halimaw upang magkaroon ng old man ng pagkakataon na maatake ang kanilang kalaban. Sa strategy na yon ni Vague ay mabilis na sinang-ayunan ni Ginoong Wu, at medyo ay nabilib ito kay Vague dahil sa kinailangan aminin ni Ginoong Wu na si Vague ay may kalamangan sa mga tuntunin ng bilis. At agaran ay nilansi na ni Vague ang flying type beast kaya naman ito ay mabilis na hinabol ng halimaw. Ngunit tila ay hindi sapat ang kanyang bilis upang matagalan ang ganitong pamamaraan. Kaya mabilis niyang sinabihan si Ginoong Wu na gawin na ang kanilang napag-usapan, kaya si Mr. Wu ay mabilis na pumwesto sa likuran ng halimaw upang dito niya ito atakihin. Sa kasamaang palad bago pa niya ito maatake ay may isang halimaw pala sa kanyang tagiliran na hindi niya napansin. Kaya ang halimaw at si Ginoong Wu ay malakas sila nagkasalpukan, na siyang dahilan ng malakas na pagtilapo ni Ginoong Wu sa kabilang dako ng barko. Mapapansin naman na hindi biro ang nangyari nilang salpukan dahil sa malakas nitong impact, nang tumama ito sa kabilang bahagi ng floating boat na kanilang sinasakyan. At dahil nga sa may nakapasok na namang isang flying beast ay nakaramdam na naman ng takot itong si Zhang Degi, at lalo pang nadagdagan ang takot nito nang makita niya na may tatlo pang sumunod na nakapasok sa barrier ng barko. Ang halimaw naman ang nabatid niya na nasa loob na siya ng barrier ay agaran itong naghanda upang umatake na. Nang napansin naman ni Miss Kyoka at Rawe ang planong gawin ng halimaw, parehas ang dalawang dalaga na naalarma, at sabay din ang dalawa na sumigaw na magtago ang lahat ng mabilis. Marahil ay sa batid ng dalawang dalaga na hindi biro ang mangyayaring pagsabog kahit na hindi sila matumbok ng pag-atake na ito. Pati na rin ang isang alagad ni Zhang Degi nang nakita nito ang napakalaking fireball na babagsak, iniwan na niya ang kanyang young master upang makapag-construct ng Star General, para nga maprotektahan ang young master nito. Nang tuluyan na ngang tumama ang atake mula sa flying type monster, tunay nga ay napakalakas nito. Nang hamupo na ang pagsabog na tanging mga alikabok na lamang ang naiwan sa paligid, ay mabilis na nilingon ng alagad ni Zhang Degi ang kanyang young master kung ito ba ay nakaligtas, at nung nakita niya ito ay sabay na tinanong kung si Zhang Degi ba ay ayos lamang. Ayon naman kay Fatboy, ayos lamang naman daw siya, ngunit mababakas naman sa pagmumukha nito na tila ay natakot sa pangyayari na iyon. Maging si Miss Kyoka ay nagsumikap ito na protektahan ang ilang mga tao na naiwan pa sa loob ng Atrium Garden.
At si Roawe ay iniharang din ang kanyang sarili habang nakaalab sa Star General upang protektahan ang kanyang tiyuhin at tiyahin kasama si Xiaowen. Nagtaka naman ang dalaga dahil sa biglang nagkaroon ng defense formation array ang kinaroroonan ng pamilya Tang. Pero naisip naman niya na ito ay maaaring kagagawan ng kanyang kaklase na si Song Yun Xiang. Pero nang hanapin niya ito sa paligid ay hindi naman niya ito makita. Ang ating bida pala ay matapos iligtas ang pamilya Tang, ay mabilis din itong nag-teleport sa kinaroroonan ni Naira upang ito ay iligtas din. Habang kasalukuyan pang biyabit ng ating bida itong si Naira ay agaran ito nagpasalamat kay Yun Xiang. Matapos naman ito ay hindi makapaniwala si Naira sa kanyang nasaksihan ng nagawa ni Yun Xiang harangan ang napakalakas na atake na iyon gamit lamang ang kanyang hubad na kamay. Mga ilang sandali pa ay binitawan na ng ating bida ang damit ni Naira at sabay ito ay nag-teleport sa ibang lugar. Kaya, nang lingunin ni Naira ang ating bida ay nagulantang ito nang nakita niyang walang tao sa kanyang likuran. Habang hinahanap ni Naira kung saan ba napunta si Yun Xiang, si Zhang Degi naman ay kinakausap ang kanyang Soul Charms Talisman, sinasabi niya na huwag matakot, huwag matakot, magagawa mo ito, Zhang Degi. Tulad ng bayani na nagbalik ng mga bagay sa Yuanding City, hangga't mayroon kang lakas ng loob, mapapagtagumpayan ang bawat bagay. At nang nakapag-ipon na ng kaunting lakas ng loob ay sinambit na niya ang Star, Little Star. Bumuo ng Star Soul, ngunit dahil nga nang ito ay magbuo ng Star General habang nakaupo, ay bahagyang nagtaka ang kasama nito sa pag-aakalang kung napapaano ang kanyang Young Master, at tumugon naman si Zhang Degi habang nanginginig ang buong katawan na wala, okay lang ito. Kaya ko, kaya ko rin. Armas, bigyan mo ako ng sandata. At habang kung ano-ano ang pinagsasabi ni Zhang Degi ang mga halimaw naman ay nagumpisa ng sumugod papunta sa kanilang kinaroroonan. Kaya nang nakita ng kasamahan ni Zhang Degi ang mga papasugod ng mga flying type beast, ay agaran niyang pinaalalahanan ang lahat na mag-ingat. Ngunit si Taba naman ay hindi malaman kung anong armas ang kanyang pipiliin dahil sa ang mga equipment sa gamit niyang Weiyuan style, ay tila ginagamit ito sa pagsasaka, mayroon itong pambungkal ng lupa, asarol, palakol, maso, pandilig ng halaman at kung ano-ano pa na ginagamit sa pagsasaka. Sa tagal nitong pumili ng kanyang gagamiting armas ay tuluyan ng nakalapit sa kanila ang isang halimaw, na sinisikap pigilan ng kasamahan ni Zhang Degi. At mga ilang sandali pa ay makikita naman na tumalon ng mataas si Zhang Degi. At may hawak pala itong maso na ginagamit sa pambasag ng bato. Kaya naman ang tumama ito sa mismong ulo ng halimaw ay tuluyan ng nabasag ang sentido nito. Sa kabilang dako naman makikita ang ating bida na nilapitan ang pamilya Tang, na nasa loob ng defensive formation array.
At kinausap ni Yun Xiang ang mga ito, sinabi niya na huwag na kayong pumunta sa lower deck, magiging mas ligtas kung mananatili kayo sa tabi ko. At tuwang-tuwa na sumagot si Xiaowen na sige. Makikinig si Xiaowen sa mga salita ni Big Brother. Si Ginang Shen Dai naman ay labis na nagpapasalamat sa mungkahi na iyon ni Yun Xiang. Ngunit ang padre de pamilya naman ay tila natatakot na manatili sa lugar na ito dahil nga sa may nagaganap ditong labanan, at sa kanyang palagay ay magiging ligtas sila kung sakaling magtungo na lamang sila sa lower deck. At seryoso na sumagot ang ating bida na naramdaman ko na ang isa pang hayop ay nagtatago, at lilito kung ang sitwasyon dito ay hindi pinapayagan ito, kung ang mga bagay ay hindi magiging maayos, maghahanap ako ng isang paraan upang maalis kayong lahat dito sa barko na ito. Ayon naman kay Ginang Shendai, ngunit mayroong higit sa 1,000 mga tao sa barko na ito, maaari ba ito Ginoong Song, may paraan ba upang lumipad? Ngunit tila ay nakaramdam ng takot itong si Xiaowen sa nais nilang gawin. Kaya nagtanong ito na iiwan ang barko. Ano ang ibig mong sabihin? Gagawin ba natin sa pamamagitan ng paglundag sa bangka? Si Tang Jinshui naman ay natanong kung ano ang sinasabi ni Yun Xiang na malakas na hayop, at sinabi din niya na ngunit may malakas na proteksyon ang barko na ito. Teka, paano naman ang mga tao sa barko na ito? Nilalayon mo ba Master Song na mamatay kasama nila? Bakit hindi muna natin kontakan ang kapitan ng barko na ito na siyang may higit na kakayahan? Ngunit ang asawa pala nito ay kanina pa nagtitimpi sa mga sinasabi ni Tang Jinshui na mga walang kabuluhan. At nang hindi na nga nito kinaya ang kahangalan ang kanyang asawa ay malakas niya itong sinapak at sabay sinabi na bobo ka. Sa palagay mo ba sa isang sitwasyong tulad nito ay maririnig nila ang ating opinyon? Na ikinagulat ni Xiaowen dahil sa laki ng bukol sa ulo ng kanyang ama. At habang nagpapagaling si Tang Jinshui sa kanyang bukol, sa kabilang banda naman ng Atrium Garden, si Raowei naman ay masigasig na nakikipaglaban sa isang flying type beast. Ngunit sa kasalukuyan naman ay ang inatake ng halimaw ay si Miss Kyoka na siya nitong ikinabahala. Napansin ang halimaw na hindi tumama ang kanyang atake ay naghanda na muli ito. At nang nabatid ni Raowei na aatakihin si Miss Kyoka ng halimaw ay pasigaw nito na sinabi na mag-ingat ka Miss Kyoka. Mabuti na lamang itong si Miss Kyoka ay may pagka-gymnastic. Mabilis itong nakatumbling bago pa tumama sa kanya ang radiation attack mula sa halimaw. Kaya mabilis din itong nakalayo. Ngunit patuloy pa rin ang halimaw sa pagpapakawala ng mga atake, habang si Raowei naman ay masigasig na nagka-counter-attack sa halimaw.
Habang patuloy sa pakikipaglaban ng ilan, ang ating bida naman at si Shendai ay patuloy pa rin sa kanilang pag-uusap. Sinasabi ni Shendai kay Yun Xiang ang taos-puso nitong pasasalamat sa ating bida, dahil sa ginagawa nitong pagtulong sa kanila, at dagdag pa nito na ang aming pamilya ay tiyak na mababayaran ng Young Master hanggang sa makakaya namin. Ayon naman kay Yun Xiang na okay lang naman iyon, at sinasabi din ng ating bida kay Shendai na, kung hindi ko naman ginawa na isakay kayo sa barko na ito, maaaring hindi ito nangyari sa inyo. Ngunit ngayon ay imposible na makatakas sa ganitong uri ng panganib. Ngunit huwag mag-alala, kahit ano ang mangyari, una kong uunahin ang inyong kaligtasan. Habang nag-iisip pa ang ating bida kung ano ba ang kanyang dapat gawin o maaaring gawin sa mga oras na ito. Sa panig naman ng labanan, si Ginoong Wu ay tila walang magawa laban sa halimaw na kanyang kinakalaban, bagaman nahihirapan ay nagsusumikap ito na harangan ang lumalapit sa kanyang bifang. Makikita naman sa itaas nila si Vague tumalon ito ng napakataas, kaya nang bumagsak ito sabay inatake ang likuran ng halimaw at matagumpay naman niya itong nabiyak. At sa ilalim ng halimaw ay makikita si Ginoong Wu na napapatikan ng mga dugo mula sa halimaw, subalit ang halimaw naman ay hindi patuluyan napapaslang, kaya agara niyang sinabihan si Vague na mag-ingat. Pero si Vague ay mabilis na kapag maniobra sa mismong harapan ng halimaw at malakas niyang isinaksak ang kanyang armas sa mismong ulo ng bifang. Habang nakatarak ang sandata ni Vague ay hindi na nakagalaw ang halimaw at nahugutan niya ito ay tuluyan na rin itong bumagsak at matagumpay na niya itong napatay. At nang nabatid na ni Ginoong Wu na wala ng buhay ang halimaw, ay nagsalita na ito na maraming salamat, bata na nagmula sa lower domain. Ngunit ang tugon lamang ni Vague ay old man, napakaswerte mo. Subalit hindi na ito naintindihan ni Ginoong Wu, kaya nung nakatayo na ito sa likuran ni Vague, ay sinabi nito kay Vague na ano ang ibig mong sabihin. Sa kabilang bahagi naman sa kanilang ibaba, makikita si Zhang Degi na nakalupagi sa lupa habang sinasabi niya sa kanyang kasama na ang pangalan pala ay si Marco. Nagtanong ito na kung naririto ay marami pa. Ngunit hindi naman ito masagot ni Marco dahil sa patuloy na pag-atake ng halimaw sa kanila. Habang si Taba ay napakadaldal hindi na niya namalayan na may isang halimaw na malapit na sa kanyang likuran. At nang nadakip na si Taba ng halimaw ay malakas itong nasubsob sa lupa. Bago nito mamaya na lamang natin alamin kung makakaligtas ba itong si Zhang Degi. Samantala, sa kabilang panig ng larangan ng digmaan sa Atrium Garden, nakasalukuyan ay tangay-tangay ng halimaw itong si Miss Kyoko dahil sa kawalan nito ng pag-iingat.
At nang nasaksihan ng tatlong binibini na nailigtas ng ating bida ngayon lamang ay labis ang kanilang pag-aalala. Ngunit tila ay nabigatan ng halimaw kay Miss Kyoka kaya naihagis ang dalaga sa kinaroroonan mismo ni Raowei. Dahil nga sa bilis ng pangyayari ay hindi na nagawang iwasan ni Raowei, wala nang nagawa kung hindi saluhin si Miss Kyoka sa pagbagsak nito. Subalit wala pa ring katapusan ng pagsabog sa magkakabilang bahagi lalong-lalo na sa loob ng Atrium Garden. Pero hindi pa nagtatagal ay muli na namang naghanda ang isang halimaw na magpakawala na naman ng isang malakas na atake. Kaya ang dalawang dalaga na magkapatong ay nakaramdam na ng labis na pagkabahala dahil sa hindi talaga ito maganda kung sakaling ito ay tatama sa kanila. Ngunit bago pa nito tuluyang mapaslang ang ilan ay may umatake rito ng may napakabilis na paggalaw, nakasalukuyan nga ay nakonstruct na pala ng ating bida si Star General Lubu. Kaya walang hirap niyang napaslang ng mabilis ang kamuntikan ng pumatay sa dalawang dalaga. Na ikinagulantang ng lahat, ang tatlong dalaga na iniligtas ng ating bida sa tiyak na kamatayan. Ang pamilya Tang habang bilib na bilib naman sa nakikita ng batang babae ang Star General Lubu. Si Miss Kyoka, na nagtanong kung sino ba ito. At si Raowei na mabilis nakilala kung sino ang nakaalab sa Star General, na nagmula sa sinaunang panahon. At nang saksakin ng Fangtian ang mismong ulo ng halimaw ay tuluyan na itong nawalan ng buhay. Magkagayon man makikita naman sa labas ng defense formation ng barko ay may napakarami pang mga bifang, na anumang oras ay maaari na ring makapasok dahil sa pagkakaroon ng butas ng defense formation array ng bangka. At bumalik naman ang kaganapan kay Zhang Degi na kasalukuyang tinitikman-tikman ng bifang. Na tinalo pa ng dalawang dalaga na nakakayang makipaglaban sa halimaw. At nang nakita na ng ating bida ang nakakaawang kalagayan ni Zhang Degi. At kasunod naman ay tila naalarma ang halimaw. At umungol ito ng napakalakas. Sa kadahilanan na patungo pala sa kanya ang Fangtian ni Yun Xiang. At nang tumama na nga ito sa halimaw ay natangay ito tungo sa pader ng barko. At doon ay sumabog ng napakalakas. Kaya naman nakaligtas na rin si Zhang Degi. At nang nakita nito kung sino ang tumulong sa kanya, ay natanong niya na hindi ba iyon ang Red Star General. Sa pag-aakala ni Taba na siya ay nananaginip lamang ay kinuskos niya ang kanyang mata, upang tiyakin na siya ay hindi nananaginip. At habang ginagawa niya iyon ay nasabi din niya na hindi ba iyon ang bayani na sinabi sa entertainment ng opera ngayon. At habang nag-aakala si Zhang Degi na siya ay nananaginip lamang sa kanyang nasaksihan, ang ating bida naman ay kasalukuyang binibilang ang mga halimaw na nakapasok na sa loob ng defensive formation array. Ayon kay Yun Xiang nang natapos na ito sa kanyang pagbibilang ay halos 7 na ang nakapasok sa loob ng defense ng barko. Sa taglay na lakas ng security team sa barko na ito, kahit na sa tulong ng mga pasahero. Natatakot ako na hindi na tayo magtatagal ng masyadong mahaba kung hahayaan natin ito ng masyadong matagal.
Orihinal na, pinaplano kong mapanatili ang aking lakas hanggat maaari upang harapin ang mga nakatagong banta na hinihiling ng system. Matapos naman nito ay natanong ng ating bida ang Star Master System kung ano ba ang dapat nilang gawin sa mga oras gaya nito. Bigla naalala ni Yun Xiang i-unlock ang panibagong weapon. At lumabas ang Star Master System upang alamin kung anong weapon ang nais i-unlock ng host. Ayon sa ating bida, ang nais niya ay ang Fear Carrying Bow, at mabilis nga ay nagloading na ang data ng system. Ayon sa Star Master System, pag-unlock ng Sky Destroying at Fear-Bearing Base Tier Weaponry, ang paggawa ay inuumpisahan na. At nang natapos na ang system sa paggawa ng armas na nais ng ating bida ay agaran na rin ito ipinaalam sa host nito. Ang Heaven-Splitting Cloud Fear Bow, bagaman ito ay isa sa pinakamalakas na long-range weapon, ngunit ang pagkonsumo nito sa soul power ay napakalakas din. Bagamat ayaw ito gamitin ni Yun Xiang, ngunit sa mga oras na gaya nito, ay wala na magagawa kung hindi isugal ang kanyang soul power para lamang magamit itong Fear Bow. At habang ang bida natin ay kasalukuyan pang naghahanda, si Ginoong Wu at Vague naman ay labis nang nahihirapan sa kanilang pakikipaglaban sa mga halimaw. At dahil nga sa walang ubos ang kanilang kinakalaban kaya ang dalawa hindi na malaman kung ano ang dapat nilang gawin sa mga oras na ito. Ngunit si Ginoong Wu ay nagulat nang may namataan siyang ilang flying wheel na umaatake sa mga halimaw. Subalit si Vague sa halip na matuwa bagkus ay nag-alala pa ito nang makilala niya na ito ay ang armas ng kanyang young lady na si Naira. Bukod sa ito ay ang kanilang secret weapon, ngunit ito rin ay hindi pa nasusubukan. At inis na sinasabi ni Vague sa kanyang isip na kung bakit inilahad ni Naira ang sandata na ito na dapat ay isa sa pambansa nilang lihim. Pero wala na rin naman siyang magagawa dahil sa kasalukuyan ay ito ay ginagamit na ni Naira. Ito ang nag-about flywheel na kinokontrol ng Star General. Isang espesyal na bersyon na nilagyan ng isang flywheel na maaaring umatake sa medium at long distance. At nung nakabalik na kay Naira ang mga flywheel ay natanong nito sa dalawa kung ang pagdating niya ay nasa tamang oras lang. Sa tanong na yon ni Naira ay nagpaabot na lang ng pasasalamat si Vague sa ginawa nitong tulong sa kanilang dalawa dahil nga tunay ay sila ay talagang nahihirapan sa sitwasyon na ito. At kasunod ay nagtanong ito kay Naira na Miss Naira, ano ang dapat nating gawin ngayon? Ang bilang ng mga kaaway sa harap namin ay tatlo, wala kaming malinaw na pagkakataon na manalo laban sa kanila. Dapat hindi rin tayo kumilos ng labis. At dagdag naman ni Ginoong Wu, malinaw na ito ay nakasisira sa amin, kung umaatake sila sa lahat ng direksyon. At ito ay talagang magiging isang abala. Sinabi naman ni Naira na siya ang lalaban sa dalawang halimaw gamit ang kanyang flywheel.
At kayong dalawa ay magkaroon ng pagkakataon ito upang magtulungan para patayin ang isa sa kanila. Sa strategy na iyon ni Naira ay mabilis na sinang-ayunan ni Vague, at pagkatapos ay sinabihan niya si Ginoong Una ang isa sa kanang ibaba ay mukhang mahina. Patayin natin silang magkasama, at tumugon naman si Ginoong Una, kukunin ko ang pansin nito at lumibot ka sa likuran at salakayin ito. Bago nila umpisahan ang pagsalakay ay sinabi muna ni Naira sa dalawa na magtatayo ako ng isang enhancement formation sa kaaway. At pagkatapos ay magbibilang ng tatlo, at gawin ang plano natin. Ngunit si Ginoong Wu ay hindi maunawaan ang sinasabi ni Naira na enhancement formation. Kaya ipinaliwanag ni Vague na ito ay isang formasayon na maaaring maengganyo ang kaaway pati na rin magbigay ng pagtatanggol kapag ang kaaway ay aatake. Kalimutan mo na nga lang wala akong oras upang ipaliwanag, umatake na tayo. At si Naira ay nagbigay na ng hudyat inumpisahan na niya na magbilang hanggang tatlo. At nang nasa ikatlo na ang pagbibilang ni Naira ay akmang susugod na sila, ngunit bago pa nila iyon magawa ay may napakalakas na isang atake na tumama sa masusi nilang pinagplanuhan na patayin, ngunit sa isang iglap ay biglang nawala ang kanilang kalaban. At maging sa defense formation ng barko ay tumagos din ito, kaya ang ilang halimaw na nasa labas ng barrier at tinamaan ng atakeng iyon ay napaslang din. Ang nagbitaw pala ng malakas na atake na iyon ay ang ating bida na si Song Yun Siang, na kasalukuyan ay na-equip na ng ating bida ang Dragon Tongbao, na ikinagulantang ng tatlo. Si Naira, Vague, at Ginoong Wu, na natanong na ano yan? Hindi mo ba sinabi na gagamit ka ng isang enchantment formation? Sa pag-aakala ng old man na si Naira ang may kagagawan noon. Sa susunod nating video ay sama-sama nating alamin kung kakayanin ba ni Yun Siang na kalabanan ang mga halimaw. Ano ba ang magiging reaksyon ni Vague matapos malaman kung gaano kalakas ang ating bida? At maging si Ginoong Wu na tauhan ni Zhang Degi, nakamuntika na din makalaban ni Yun Siang. Ano ba ang magiging reaksyon matapos makilala at malaman ng lahat ng lula ng barko, kung gaano kalakas ang ating bida?